Yan. Good evening everyone. Don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. Click nyo po ay Santos Badillo. Yan. Bagong update po ito. Ito po ay isang ibon. Yan. Nakuha po namin ngayong gabi, nalaglag. Eh, nakakaawa naman po siya. Yung nanay niya po ay iniwan na lang po siya. Sana all. So, nalaglag po siya. Nilalaro daw po siya ng pusa. So, nakita po namin ay kawawa naman po kung siya po ay iiwan na lang. So, kung makikita niyo po yung ibon, solo lang po siya. So, siguro marami po siyang mga kapatid, kaya lang ay baka ampun po ito kaya nilaglag ng mga kapatid. Yeah. Ano po siya? Kulay brown po siya. Ay, kulay green. Akala mo po yung kulay ng ano, kulay ng isang tawag dito? Kulay po siya ng isang maliit po siyang ibon eh. Ayan. So nakakatuwa lang po. So kinulong muna namin para bukas ay pakakawalan na po siya. Yun po, at magandang gabi po sa ating lahat. Don't forget to like, share. Don't forget to share, like, and subscribe to my YouTube channel po. So magandang gabi po at magandang buhay po sa ating lahat. Bye-bye po. Yan na po siya nasa loob. Ayan.